Guys! Winwin! Kuya Win, mag-explore kayo dun, oh. Pumupunta sila dun. Ibig sabihin may magandang kwan dun, puntahan.
Halika na! Punta tayo dun.
Ayan guys, naghahawak sila dyan sa lubid na yan. For safety din po kasi baka madulas po yung daan. So kinakailangan nilang humawak dyan sa lubid. Ayan. May pupuntahan pa sila mas maganda doon. Pero hindi ako pupunta <laughs> doon. Dito na ako. Yung tunog pa lang ng tubig, sobrang kwan na. Ayan, tingnan mo yung ginawa nila po. Ayan, parang Angkor Wat ang shape. Ayan. Let's see kung kaya natin pumunta doon. Ayan. Why don't you go there? Hindi pa kayo tapos mag-photoshoot? Ayan.
Ha? Maramok na, Bing. Kanyo, ah. Wa, man, duwa dumato.
Ganyan na nakatalikod ako.
Ayan, guys. Bago nila dinevelop ang kwan lugar na to is nakapagtanim na sila po ng ganyan.
Why? Iwan niyo na kinakatekwan. Hanapin niyo yung isang bag. Ayun, nabigay mo na kay Papa mo, bibi ko. Ayan.
Oh, dala mo ko sa bar. Ay,
<laughs> Ang lalaki. Uy. So, ayan, may mga cottage na sila, guys. And I don't know how much will it cost to stay there in the cottage. Ayan. Actually, kanina, while on the road, medyo kabado kasi. Nagkasya kami lahat dun sa kwan, sa pick up. Hindi namin guno yung van. Kasi sumasayad kanina yung sa baba niya. Eh, mahirap nang masira. Kasi kapapaayos yun. Ayun. Yan, ang dami guys, ang dami. And ang dami din pong kumakagat na lamok. Ayan, may bamboo shoot tayo, bamboo shoot. Let's try kung makapunta tayo sa kabila mamaya. Agoy! Umaambon-ambon na. Ayan siya guys. It's a free running water. Ayan. Pero hindi ako bababa dyan. Madulas. So babalik tayo sa umpisa. Kung saan tayo ay nagsimula. Kung saan tayo ay nagsimula, nagsimula, nagsimula ang lahat. The soil is wet and it's slippery. So we need to more extra careful. Look at my slipper. Ayan. That's it. Where will I? Ayan. That's the old one. Pinakaunang kubo na ginawa nila at ngayon medyo sira-sira na guys. Yun, ang daming tao dun. Tuwing summer, punong-puno to. Huh? Uh-oh. Oops. Okay.
Oo. Babalik na tayo dun. And I think, where's my wife? Where did he go? She go, she go. There she is. Honey! You okay? Honey! Han! Extra careful. Okay? You okay? Be careful, Han.
Nandun ako na.
Ate, saan yung kan kanina yung sinabi ko sa'yo? Kunin mga pang cellphone, te. And it's raining.
Mamaya.
Andito kami ngayon. Nakasilong po kasi ang lakas ng ulan, guys. Ang lakas ng ulan.
Wow! Ay, sandali. Slipper wala nga. Nandun sa sasakyan, Papa Jun. Ito.
Oo.
<laughs>
Ang ganda ng bag niya. Ganda.
Slipper nandun nga sa bag. Ay, sa sasakyan ni Papa Jun.
Hindi kayo nabasa sila, Taana?
Sa bag, sa sasakyan. Yung mga bag nila sa likod, ha. Wala man yata. Wala, wala lang.
Ang ganda sana diyan sa taas.
Oo. Oo, sa falls talaga sa taas.
Falls talaga, falls na falls talaga sa taas. Ang ganda. Doon pa.
Oh,
Oh, ligo din din.
Hindi naman naligo.
Ah!
Ay,
Di ba siya basta-basta yung
Diyan lang naman, nag-enjoy na sila, oh. Enjoy na sila.
Wen, wen.